Anong ganap sa mundo ng showbiz? Viral ang video ni Julia Montes na makikitang may suot siyang napakalaking diamond ring na kung sisipating mabuti ay tila isang engagement ring. Ang naturang video ay matatagpuan sa Instagram account ni Dimples Romana na kuha sa isang bonding session ng magkakaibigang sina Julia, Dimples at Kathryn Bernardo sa isang restaurant. Sa simula ng video ay makikitang kinukunan ng video si Julia na may Japanese dishes sa kanyang harapan kung saan agaw pansin nga ang suot na singsing ni Julia. Bukod sa post ni Dimples, nauna nang nagpost si Julia ng video niya sa kanyang I G account na nagpunta sa naturang restaurant. Sa video sa I G ni Julia ay kitang-kita rin ang suot niyang diamond ring. At ang tanong ng netizens, engagement ring ba ang suot ni Julia? Hanggang ngayon ay walang inaamin at wala ring itinatanggi sina Julia at Coco Martin sa kung anumang relasyon meron sila. Anong masasabi mo sa balitang ito?